Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pagninilay-nilay at pag-aaral sa Ebanghelyo sa darating na linggo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Bago pa lumamig ang ating kape, ating pong simulan ng ating pag-aaral para sa darating na linggong ito. Ang ating pong pagninilay-nilayan ay ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata 6, versikulo 30 hanggang 34. Ito po ay para sa ikalabing-anim na linggo sa karaniwang panahon. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy po natin ipagdasal ang mga nangangailangan ng ating mga panalangin. Samantala, sabay-sabay po nating tawagan ang banal na Espiritu ng Diyos para tumulong sa atin sa maiksing pagninilay-nilay na ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sabay-sabay po tayo. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Padala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Muling nagkatipon kay Jesus ang mga apostol at iniulat nila sa kanya ang lahat ng kanilang ginawa at itinuro. Subalit napakaraming taong dumarating at umaalis at hindi na nila makuhang kumain. Kaya't sinabi ni Jesus sa mga alagad, "Magpunta tayo sa hindi mataong lugar upang makapagpahinga kayo ng kaunti." Umalis nga silang sakay ng isang bangka at nagpunta sa isang liblib na lugar. Ngunit maraming nakakita sa kanilang pag-alis at nakaalam kung saan sila pupunta. Kaya't ang mga tao mula sa lahat ng bayan ay patakbong pumunta sa lugar na iyon at naunahan pa nila sina Jesus. Pagbaba ni Jesus sa bangka, nakita niya ang napakaraming tao. Nahabag siya sa kanila sapagkat para silang mga tupang walang pastol. Kaya't sila'y tinuruan niya ng maraming bagay.
Ang ating pong binasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata 6. Samantala, bago po tayo magpatuloy sa ating pag-aaral, meron po akong ibibigay sa inyong katanungan. Habang tayo nagkukwentuhan, di ba kung minsan tayo may mga bitbit na mga tanong sa ating mga kakwentuhan, kaya't ito po ang aking tanong sa inyo. Sasagutin po natin ito mamaya bago matapos ang ating pagninilay-nilay. Nakita ni Jesus na ang napakaraming tao ay parang mga tupa na walang patlang. Sagot, number 1, Ama. Number 2, Pastol. Tingnan na po natin ang ating pagbasa at ang eksena ay muli ang ating Panginoon at ang mga apostol. Nagbalikan na ang mga apostol mula sa kanilang mga ginawa sa malalayong nayon o lugar. Napakarami rin ang mga tao na dumarating at umaalis noon. Sila'y nagkukwentuhan, sila'y nagpapalitan ng kuro-kuro at pansinin ninyo ang ginamit dito na salita, tipunin. Tipunin ang ibig sabihin ay kalapin ang mga bagay tulad ng mga bunga o binhe. Ang isang magsasaka, tinitipon niya ang kanyang mga inani, ang mga may-ari ng farm, andyan din ang mga lansones na pagkakanilang inaani, tinitipon. Ang ating mga apostol na bida rito ngayon ay tinitipon naman nila dahil sila nakapaligid sa ating Panginoon, nagkakatipon-tipon sa ating Panginoon. E ano naman ang tinitipon nila? Bukod pa sa kanilang sarili, ay nagkukwentuhan sila tungkol sa mga nangyari sa kanilang pangangaral. E ano kaya naman natin pinagkukwentuhan? Halimbawa tayo nagkakatipon-tipon bilang isang pamilya. Sana naman ay hindi bit-bit ang mga cellphone at nakatingin lamang sa screen. Nagpapalitan din sana tayo ng mga kwento at mga karanasan sa isa't isa kapag nagkakatipon tayo sa hapag. At sana rin ay naalaala natin ang ating Panginoon sa pagkakatipong iyon. At sinasabi nga dito na nagkakatipon sila, siyempre understood, sa paligid ng ating Panginoong Hesus. At nagkwentuhan na nga sila tungkol sa kung ano nangyari sa kanilang mga ginawa, itong mga apostol na nagpalayas ng mga demonyo, nangaral sa lahat ng mga tao na kanilang nakatagpo. At may napansin ang isang komentarista ng Biblia kasi bumibida yung ating mga apostol sa mga nangyari sa kanilang mga ginawa na himala o kaya pangangaral. Pero napansin ninyo, nakatuon ang kanilang sarili, ang kanilang kwento sa kanilang sarili. Kaya nga sabi nung komentaristang iyon na si Moloney, ang mga apostoles ay bumalik na puno ng tagumpay, subalit kanilang ipinakita na bigo sila bilang mga disipulo ni Jesus.
Eh ba't nga nabanggit yun ni Moloney? Eh kasi nga po, sa kanilang pagkukwento, abay silang bida. Eh, hindi yata nila natandaan na ang kapangyarihan ibinigay sa kanila ay galing sa Panginoon. Kaya magkukwentuhan tayo nating mga karanasan. Pero siyempre, ang main character, kung tayo ay nabubuhay sa ating pananampalatayang Katoliko at Kristiyano, ay ang ating Panginoong Jesus. At kaya, di siyempre, excited ang kanyang mga apostoles at na maraming tao na paruot parito sa kanila. Kaya sinabi ni Jesus, at tayo umalis muna rito at na makapagpahinga ng konti sa hindi mataong lugar. Isa ito sa mga itsura na hindi mataong lugar sa lugar na ating Panginoon noon. Pwede rin ganito ang kanilang pinuntahan. At ang kanilang intensyon, ang intensyon ng ating Panginoon ay tumigil, magpahinga, magpalakas. Hindi naman laging trabaho lang, kailangan din ng ating kaluluwa at katawan ay magpahinga at makalanghap ng sariwang hangin. Sabi nga ng isang komentarista na naman ng Biblia na si Lane, kay Jesus at sa tulong ng Diyos, ang oras na ito ng pag-alis, yung kanilang pag-alis mula sa karamihan ng tao, ay magiging oras ng pamamahinga sa parang. Napansin nyo ba na kapag ka tayo nagpapahinga, di syempre tayo umaalis din, nag-out of town, kaya yung ibang merong kakayahang makapunta sa ibang lugar. Siguro ay napakasimple naman na pupunta sa restaurant yung iba o kaya magkakape. Ito yung tinatawag nila na me time. Pero sa ating mga Kristiyano na sumasampalataya sa ating Panginoon, itong me time na ito, hindi naman talaga me time lang. Ako, ako lang ang bumibida. Kasama rin sana natin sa ating pagbabakasyon at pamamahinga ang ating Panginoong Jesus. Sa karamihan ng mga tao, ang ating Panginoon at ang mga apostoles ay umalis. Pero tandaan ninyo, nagpahinga ang mga apostoles pero kasama ang ating Panginoon. Sa dinami-dami na ating ginagawa sa araw-araw, napakarami nating mga trabaho kaya't pinagkakabalahan. May pagkakataon pa kaya tayo na huminga ng kaunti at nang sa ganun makapagpahinga ang isip, ang kaluluwa at ang katawan kasama ng ating Panginoon. Kaya nga sakay ng bangka, sila'y nagsialis, nagpunta sa isang liblib na lugar pero natsyempohan sila at nalaman ng mga tao kung saan sila pupunta. Naunahan pa ang ating Panginoon. Kaya nung pagbaba ng ating Panginoon sa bangka, nakita niya napakaraming tao at siya'y nahabag. Kasi nakita niya ang mga taong ito na parang mga tupang walang pastol. Yung salitang nahabag, magandang ibig sabihin niya sa Griego. Ang ibig sabihin niyan ay naantig ang damdamin, yung nagpupumiglas ang kalooban, nababalisa.
Yan ang ibig sabihin na nahabag, may nararamdaman sa loob ng puso at ng isipan. Kaya ito yung panloob na damdamin. Ay napansin natin Panginoon na nakita niya mga napakaraming tao, parang pumintig, pumitlag ang kanyang puso, nahabag siya at naantig para silang mga tupang walang pastol. Ito ba, pag nakikita niyo itong larawang ito, may nararamdaman ba kayo na kayo ba'y napupukaw ang inyong damdamin? Itong larawang ito'y lumabas. Maraming taon na ang nakaraan. Isang batang walang ilaw sa kanilang tahanan, kaya ayaw, nasa kanto sa may McDonald's. Doon siya nag-aaral. Nakakahabag ang larawang ito. Isang batang nagnanais na mapabuti ang kanyang kalagayan sa kakulangan ng kanyang kakayahan, material, ayun, nakisama na lamang sa ilaw doon sa poste sa kanto. Ito, lumabas ang balitang ito sa GMA News some years ago. Ang batang ito'y tinulungan ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng pag-araro. Eh di ba mga bata ito'y dapat nag-aaral? Eh, pag nakita nyo itong mga larawang ito, naantig ba ang inyong damdamin? Yun ang damdaming nakakahabag. Kasi pag hindi naramdaman yung antig ng damdamin, wala tayong maitutulong. Hindi tayo magbibigyan ng inspirasyon na tumulong sa ibang tao o kaya ay gumawa ng kabutihan. Sabi nga ni Franz, isa na namang komentarista ng Biblia, ang naramdaman ng ating Panginoon, sinabi niya parang tupang walang pastol, ang nakita niya ron ay kakulangan ng pagkalinga at pamumuno. Yung mga dapat ng mga pastol nila, eh, wala naman silang care, wala silang malasakit sa mga tao. Sila yung mismong namumuno, yung mga namumuno, mga religious leaders na dapat kumakalinga at nag-aalaga sa mga tao, wala man silang naramdamang habag. Eh, kaya nga kung minsan pagka nakakakita kayo ng mga tao sa kapaligiran natin na parang walang pakialam sa mga batas, mapapaisip kayo, meron bang nangangalaga sa atin, sa paggalang natin dapat sa mga kalikasan, kabundukan at ilog. Eh, kapag nakakita nyo madumi ang ating kapaligiran, meron bang namumuno? May malasakit ba? Hindi lang mga namumuno, pero yung mga tao na kasakasama natin, meron ba silang malasakit sa ating mundong ginagalawan? Kaya ang ginawa ng ating Panginoon, tinuruan sila ng maraming bagay. Napansin ninyo, nung nakita niya na itong mga taong ito ay parang mga tupang walang pastol, ang una niyang ginawa, hindi kaagad milagro eh, nagturo. Ayan ang kailangan natin sa ating bansa, na kailangan natin ng kamalayan, ng edukasyon. Kailangan tayong turuan ng mga bagay na siguro nalilimutan natin gawin. Pangangalaga sa kalikasan, pagsunod sa sa batas, paggalang sa matatanda. Itong mga bagay na ito, hindi lang ito biglang lalabas na gagawin ng mga tao, na kusang loob na gagawin nila. Kung minsan kailangan natin paalalahanan at turuan. Kaya nga, matulad nawa tayo sa ating Panginoon na huwag natin kakalimutan, turuan natin ang bawat isa na maging tapat sa batas ng Diyos. Proud to be Catholic kapag nagawa natin ito. At ito na ang kasagutan sa ating katanungan. Actually, fill in the blanks. Nakita ni Jesus na napakaraming tao ay parang mga tupa na walang sagot, pastol. Iiwan ko po kayo ng mga katanungang ito para sa pagpapalalim ng ating nabasa at narinig. Naalaala mo ba ang Panginoong Jesus sa oras ng iyong tagumpay? Para sa iyo, anong ibig sabihin ng mag-relax kasama si Jesus? Anong mga bagay ang kalimitang nakakaantig sa iyong damdamin? At mula sa mga pananalita ni San Jeronimo, ang kamangmangan sa banal na kasulatan ay nangangahulugang kamangmangan tungkol kay Kristo. Pasalamatan po natin ang ating Panginoon sa pagbibigay sa atin ng oras na ito ng pag-aaral sa Kanyang salita. Sabay-sabay po nating dasalin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, panalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon, at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming programang sa Isang Tasa at Salita. Hanggang sa susunod po, enjoy the rest of the day. Enjoy Sunday. Mainit pa yata ang ating kape. Sana'y maging mainit, manatiling mainit ang inyong pananampalataya.